Hello po, mga kapatid! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS. Habang po tayo ay naghihintay po sa aking matanda, ay gagawa po tayo ng reaction dito po sa talagang mainit na pinag-uusapan po dito sa video o sa vlog ni Ido na ito nga ay si Arjean na inatake daw po ng asma at hika. Ayan, mga kapatid, ano? Mga kapatid, at yan ay bibigyan natin ng opinion kasi marami, sari-sari po akong narinig na natawa lang ako. Dahil alam niyo po, mga kapatid, ako ang tagal kong nagtrabaho sa clinic, mga matatanda na madre ang inalagaan ko po. Kaya po ako may mga experience sa mga matatanda na nagkakaroon po ng sakit. Hika, allergy, asthma, yan po ay na-experience ko. At higit po sa lahat na talaga pong masasabi kong na-experience ko dahil ako po, habang ako noong maliit pa, ang sakit ko po, asma at hika. Kaya nga po ako ay hindi nagtutuloy-tuloy makapag-aral ng grade 1 dahil po pag ako ay inaatake ng hika or asma, <coughs> excuse me po, ay <coughs> alam niyo na po, nasa loob lang ako ng bahay. At ano, pero po tayo po, dyan sa Pilipinas, may mga paraan ang mga inaatake po ng hika at asma. Nandyan po ang mga gamot na pinaiinom sa atin ng ating mga matatanda, ano? Dahil ako noon, natatandaan ko nung ako'y pag inatake ako nung maliit noon, ay magpapakulo lang ng mga kung ano-ano ang magulang ko at lola ko noon, at iyon po ang iniinom ko. At hindi ako nagpapainit talaga. Nandyan lang ako sa loob ng bahay dahil alam niyo po ang asma, hika, isa sa mga sakit na pangmayaman, ano? <laughs> Pero sa karanasan ko po, mga kapatid, sa opinion ko po, sa karanasan ko, nawala naman po yung asma ko dahil nawawala po yan. Ngayon po na ako ay 56 years old, bumalik na po. Bumalik uli. Na 2 taon ko na itong naramdaman na para po na naman ako pag inaatake ako, mabigat ang dibdib, na ang hininga natin po mabigat talaga. Ang hirap huminga.
Tapos yung balikat natin, <sighs> parang mayroon ka talagang matinding sakit. Pero hindi ako nahihimatay, mga kapatid, dahil iyan po ay yung sakit ba na kaya natin gamutin ang sarili natin. Dahil lalo na kung alam natin na yun po ay may sakit tayo, yung allergy, at saka asthma, hika, ay iyan ay magkakapatid po yan. Parehas lang po yan ang nararamdaman natin. Ano? Kagaya ngayon, primavera na, yung malapit ng ano ganitong panahon, malamig, mainit. Diyan po naatake ang allergy ko at ang asthma ko. Diba? Natatandaan nyo noon na ako ay inuubo. Talagang mawawalan ako ng boses, ganyan, dahil pag inaatake tayo, ubo tayo ng ubo na kumakati po yan dito. Kaya kailangan po, lagi tayong nakahanda. Ako laging may gamot, ano? May spray, ni-spray sa bibig. At tayo may sinisingot-singot. <laughs> Di ba? Ganun po talaga. Pero yung sasabihin mong mahihimatay, I think hindi ko pa po naranasan. Dahil po ako ay talaga, ang sakit kong yan, talaga pong malala. Manaririnig ko na ano daw, yung critical na hindi naghihingmangalo si Arjean. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, baka may ibang sakit. Kasi kung asma lang at hika, hindi tayo yung maghihingalo. Ano yun, mamamatay na? O conscious? <laughs> Alam niyo po mga kapatid, pasensya na po mga kapatid na hindi ko dito binabash, hindi po ito ay para kay Arjean at kay Ido. Si Ido naawa po ako dahil nakita ko, karga-karga niya, binuhat niya, sa laking tao ni Arjean, nabuhat po <laughs> niya yun. Doon ako humanga kay Ido, ha. Nataranta po si Ido, kaya nabuhat niya yung si Arjean. Pero sa totoo lang po, yung sasabihin mong naghihingalo na, ay naku Diyos ko po. Yun ay yung naghihingalo po, ibig sabihin mamamatay na. <laughs> Di ba? Nakakatuwa po lang yung mga sari-sari na po na doon sa reaction na video ni Ido, marami akong nabasa na nag-aarte lang daw si Arjean. No, na dahil nga po daw nung dinala sa ospital, kinabukasan ay nag-TikTok na. <laughs> Alam mo po, mga kapatid, kung halimbawa man po, dinala ka na sa ospital, ha, ito payo ko lang sa iyo, Arjean, hindi kita binabash. Ito ay payo ko lang na dinala ka sa ospital, sana nagpa-general check-up ka na. Pinatingnan mo kung ano ang sanhi na hindi ka makahinga, na nahihirapan ka huminga, na naghihingalo ka na. Sana nagpa-general check-up ka dahil para malaman mo kung saan ka may allergy. Kasi allergy po yan, asthma. Bawal ka sa alikabok, bawal ka sa mga pollen. At higit sa lahat, nagpa-test ka na rin po yung kinakain mo. Kasi pag tayo po ay may nakain na bawal sa atin na makakasanhi sa paghinga natin o allergy, talaga po maaapektuhan po tayo sa puso. Lahat po yan, affected po yan. Dahil ako, pag umatake po ang asthma ko, allergy ko po, mata, makati, ilong ko po, iyan dyan parang may mga gumagapang yan dyan na maliliit na surot. Yan dyan, ayan talaga na nakakapastidyo po yan. Ngayon para dyan. Dyan po yung nagsasanhi na para tayo laging may sipon na kumakati ito. Bahin tayo ng bahin. Yun po ay allergy. At umuubo tayo dito, nangangati yan. Nakakaano talaga, pastidyo po talaga sa lalamunan, sa paghinga. Kaya po tayo po ay para tayong hindi makahinga, mabigat sa dibdib, no? Pero never po akong sasabihin nyo ako ay naghihingalo na dahil hindi ako makahinga. May mga paraan kung tayo hindi makahinga na mayroon tayong hika, asma, kumuha tayo ng isang kutsarang Vicks. Iyan, wag niyong alisin sa bahay niyo yung Vicks. Kasi po yan, kahit tayo may mga sipon, napakalaking bagay po yun, yung Vicks. Kukuha tayo ng isang kutsarang Vicks at kumuha tayong kumukulong tubig. Lagyan natin ng asin at doon tayo magsingot-singot. Tingnan niyo po, maluwag ang pakiramdam niyo yan. Pati dibdib niyo yan, para tayo pong gumagaan ang pakiramdam, di ba? Kasi po, ang allergy, iisa lang po yan ang sintomas niyan eh. Allergy, asthma, hika, iisa lang po yan, mga kapatid. Kaya po tayo, wag tayong masyadong maging exaggerate, no? Exaggerate na nahihimatay, na pati yung tao ay matataranta, kagaya nga ki Ido, nataranta na nabuhat niya at dinala niya sa ospital.
Maganda po sana na matuto tayo. Na lahat tayo na nandyan lang sa loob ng bahay natin, magpakulo lang kayo ng asin o lagyan nyo ng Vicks o kaya naman mga herbal na mga kagaya ng minta. Singot-singotin nyo lang po. Dahil po yan lang po ang makakatulong tayo, yung hininga natin, luluwag sa ano, yan po ang natutunan ko. Ngayon po ay ako lagi akong may Vicks. At pag ako ngayon panahon na ito na mainit, malamig po, nakakaginawa. At higit sa lahat po na ibibigay kong tips sa inyo. Kung may kandila po kayong bagong kandila, durug-durugin nyo po yun at kunin nyo yung mitsa at tunawin nyo yun at haluan nyo po kahit 2 kutsarang Vicks. Patigasin nyo at iligay nyo yung mitsa. Habang kayo'y natutulog, sindihan nyo yun at makakatulong yun sa paghinga natin. No? Yan, turo ko po yan sa inyo. At huwag tayo masyadong maging exaggerate dahil asma lang yan. Lahat yan kaya natin. Kasi yung tingin ko kay Arjean, parang may iba pang sakit. Hindi lang po asma o hika. Di ba? Dahil nahimatay ka. At napanood ko nga kanina yung live nga na yung upload nga ni Ido na humapdi daw po ang puso. Ang puso po hindi umahapdi. Baka po ay sikmura. Kaya nahimatay. Yun, baka nagutuman, kaya umapdi yung sikmura o kaya naman may nakain na hindi maganda, kaya umapdi po yung sikmura. Ang puso po, mabilis lang yan pumipintig. No? Hindi yan umahapdi. Ang puso, hindi po natin maramdaman yan na umahapdi. Sikmura ang umahapdi, hindi ang puso. Ang puso po ay malakas ang pintig. Para tayo dyan na pag mabilis ang pintig, kailangan kumalma. Yung mag-relax, yung ano lang tayo, relax, relax, huminga ng malalim, huwag tayong masyadong maging exaggerata. <laughs> Yeah. Yun po ang mga tip ko lang sa inyo po, mga sinasabi ko, Arjean. Yan po ay kung mapapanood mo, yan ang gawin mo. Lalo na kung nag-iisa ka lang. Madali. Tubig lang. Kumuha ka ng tubig. Huwag tayong maging masyadong maging agitata. Dahil pag nagiging agitata tayo, ang puso natin mabilis po ang tibok. Kailangan po yan dahan-dahan. No? Experience ko po yan. Dahil ako po, yun ang trabaho ko dito sa matanda. No?
Private po ako'y nag-aalaga ng matanda. Kaya alam ko po at sa sarili ko po. Dahil ako po, simula nung bata ako, may hika, asma ako. At ngayon po, matindi ang allergy ko. Sa panahon ngayon, dahil may mga pollen na, ako po ay nagti-take ngayon po ng pang-allergy para hindi po ako atakihin. Ang the best po dito na talaga pong nakakagaan ng ano ko sa akin, iyang sa akin, ang Bentylan. At saka pag okay na, ay ano na, Tinset na po ang ginagamit ko. Hindi ako nawawalaan yan at mga pampatak sa ilong, yung Argoton. Iyan ay talaga pong nakakaluwag, nakakaginhawa at higit sa lahat, huwag tayong magpapawala sa bahay natin ng Vicks. Dahil ako po, yun lang ang nakakatulong sa akin. Huwag tayong masyadong overacting. Dahil ang asma, hika, hindi tayo basta-basta niyan mamamatay kung wala tayong ibang sakit na magiging complicate, di ba? Nakita ko yun. Kaya pasensya na, Arjean. Sana matuto tayo sa mga basic ng kung paano natin gagamutin. Huwag tayong masyadong eksagerata na hindi na tayo nahimatay tayo. Baka sinikmura ka, kaya ka nahimatay. Hindi sa hika at asma. Yan lang po, mga kapatid. Yun lang po dito ang opinion ko, reaction ko dito sa napapanood natin sa video na talagang mahirap po talagang isipin dahil marami tayong napansin mga comment na nag-arte lang daw po si Arjean. Sa sobra siguro na ayaw paalisin si Carla ay gumawa ng paraan. <laughs> Ayun po ang totoo dito na nababasa natin na parang naiinggit siya na si Carla ay ganito, kaya po gumawa ng alibay o paraan para hindi makarating si Carla. Yan lang po, mga kapatid. Suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. Thank you so much, mga viewer, mga bye-bye. Mwah!